Dahil sobrang init nga ng panahon, naubos yung siyam namin na pakwan. At ayun nga, maaga kami umuwi dahil hindi namin kinaya yung init ng panahon. Bago nga pala yung ma'am sir, ito, maaga na naman kami nagising. Dinidisplay ko na pala dito yung mga isda namin sa timba. Medyo konti nga lang pala isda ko ngayong araw. May galunggong tayo, may tambakol, may bangus, may tilapia. Kontrol nga lang pala kami sa paninda namin ngayong araw mga sir kasi ilang araw na rin kami tinutumal. Kaya ngayong araw nga medyo konti na lang yung mga paninda namin dahil sobrang tumal ng mga nakarang araw. Yung gulay nga namin sobrang onti nga lang dahil konti nga lang pinamili ni Bossing. Ang importante nga doon ma'am sir, kahit papaano may tutubuin kami dito ngayong araw. Hindi na mahalaga kung malaki yung tutubuin namin dito. Ang mahalaga nga doon makaraos kami sa araw-araw. At may maipon nga araw-araw kahit pa konti-konti. Para kapag kailangan ko ng pera, may makuha ko galing sa ipon. So nagpadala nga ako ng pakwan sa kuya ko ma'am sir, ito dineliver nga sa akin ngayong umaga. Sampung piraso nga pala to ma'am sir, sana nga maubos to ngayong araw. one eighty nga pala ang bentahan ko dito ma'am sir kasi nga medyo mahal ang kuha ko. Ayun nga, dahil kompleto na ang mga display namin dito sa kariton kaya maya maya na lang alis na kami. At ang kasama ko nga pala ngayong araw ay si Justin nga muna. Andito na pala kami sa ruta namin na ito, may naman agad kami bumili sa amin ng manok at mga baboy. Nagsilabasan na pala yung mga suki namin dito at nagsikuha na pala sila mga paninda namin.
Sabaw, medyo malaki. Gitna, liit na yan.
Dito pa nga lang mga sir, ito nga dalawa na agad yung bawas namin ng pakwan. Bali, apat na pala yung bawas namin sa pakwan dahil nga habang naglalakad nga kami bumili agad sa amin sa kalsada. Bali, anim na nga lang yung pakwan namin dito kasi si nanay kumuha nga rin sa amin ng isang pakwan. Isang daan pang hita ate. Isang hita pa. May laig wala. Grabe nga mga sir, ang dami ang bumili sa amin dito sa unang pagpasok pa nga lang namin. Tapos dito naman si nanay nagpalinis nga sa amin ng isda tapos bumili sa amin ng isang pirasong pakwan. Panghuli ko na pala na si nanay dahil ang dami bumibili sa amin kanina. Dito naman kumuha sa amin si nanay ng isda, baboy at gulay. Dahil sobrang init na nga mga sir, alas otso pa nga lang ng umaga, eto nga kinabit na namin yung payong namin. Grabe kasi sobrang sakit na kasi sa balat ng init kaya ito nga kinabit ko na yung payong namin. Kasi mga gusto pala mag-order na itong gantong payong na ito mga sir, nasa TikTok nga lang pala. Search nyo lang pala yung pangalan sa TikTok mga sir, SerVon nga pala ang pangalan ko. Dito nga pala mga sir, ito bumili sa amin dito si nanay ng bangus at isang pakwan. Dito naman kumuha sa amin suki namin dito ng dalawang pirasong bangus tapos pinaiwasan at pinalinis. Bali nga mga sir, una nga palang binili sa akin isang pirasong bangus tapos nagpadagdag pala si nanay ng isang pirasong bangus dahil kulang nga sa kanila. Yung buntot nga pala nitong bangus ito ay pandaing nga daw tapos yung katawan naman ay pangsigang. Sa mga gusto pala ng gantong sando mga sir, nasa TikTok nga lang din pala to. Pwede pwede nga pala kayo mag-order na ito mga sir sa TikTok mga sir dahil sa halagang fifty-one pesos lang may ganto ka ng sando. Lalagay ko na lang pala sa comment section yung link ng TikTok mga sir para sa mga gusto mag-order ng sando.
Yan?
Apa, three forty-four, three forty na.
Magkano yan? Pati yung mga gulay.
Ay, may ano pa tayo?
Sigang, itong pagsigang.
Huwag lang talong, ha?
Sige po. Nagpatagdag nga rin pala dito sa suki ng mga gulay mga sir para sa pangsigang nila. ninety po lahat. Grabe mga sir, alas otso pa nga lang ng umaga, sobrang init na nga dito sa pinaglalakuan namin. At tignan nyo nga mga sir, sobrang init nga dito sa kalsada na to. Yan guys, time check, eight, ano na pala, eight ng umaga. Tapos ito, konti na lang paninda natin. Apat na lang yung pakwan. Tapos konting baboy, manok, ayan. Ayan. Grabe, dito pa lang tayo sa unang subdivision. Ayan, konti na lang yung paninda. Sana maubos natin to. May isda rin tayo dito. Medyo marami pang isda. Grabe, sobrang init na. Alas otso pa lang ng umaga. Tara, let's go. Yan mga sir, as of now, ayan, konti na lang yung ano namin paninda. Dalawang pakwan na lang. Ayan, grabe. So, nasa division pa lang kami. Pero sobrang init. Ayan. Dito nga pala bumili sa amin sa suki namin, tapos binuksan ko na pala para makita nila kung gaano kapula itong pakwan namin na tinda. At eto nga mga sir, sobrang pula naman na itong paninda namin na pakwan. Yes. Yan pula. Yan. Ito na lang yung pakwan natin. Ayun. Nagbayad na pala sa amin si tatay ng utang yung nakaraan mga sir. Eto nga, hawak-hawak ko na. one thousand nga pala yung utang sa amin ni tatay at kapag wala nga pala siyang pera ay umuutang nga pala siya sa amin. Ayos na naman sa amin mga sir kasi napakabait ni tatay tapos mabilis pa magbayad sa amin. At nung medyo tanghali na mga sir tapos hindi na namin kinaya yung init kaya umuwi na pala kami. At eto nga pala yung ulam namin ngayong araw, tilapia, limang piraso, tapos may natira kaming pakwan, isang piraso. So paano ba na ganito na lang muna yung video natin. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam!